Igib muna tayo. Bahay kong bulok. Ay, di pa ako makabili ng yero. Kulang pa yung sahod natin sa araw-araw eh. Kaya yung yero hindi ako makabili-bili pa. Pero sana balang araw makabili rin. Igib muna ako guys ng inumin. Isang galon lang. Ayan ang balon namin. Itong balon na to, kahit ang tagtuyot na, ito may tubig pa rin. Hindi nawalan. Tuyo na yung sapa dito, pero itong balon hindi pa natutuyo. Ganyan kahimala ang tubigan dito. Itong balon na to. Kaya yung bahay ko dyan lang sa taas. Para hindi mahirap mag-igib. Malayo sa tubig. Yan ang aming balon. Ito yung sapa. Itong sapa natutuyo na to, pero itong balon hindi pa natutuyuan. Ganyan kaganda dito sa balon na to. Kahit nung tag-araw wala ng tubig tong sapa. Yung balon may tubig pa.
Tapos yan lang bahay ko. Lapit lang. Me! Saan ka? Ano guys? Wala nang bubong oh. Naubos na. Oh, kalbo na yung bubong ko. Ah. Yan. Sira na yung bubong ko guys. Ito yung pwesto ko.
Si video.
Oh. Laki na yan.
Charan, may balinghoy na ako.
Maganda sana kung maparami itong puti na balinghoy na yan.
Ayan na, pwede itanim yun dyan ah.
Kaya masarap yan, laman yan.
Diyan mo lang, pwede itanim oh.
Kaya sa tawid.
Meron doon.
Ito na. Uy.
Dami laman yan.
Sakit sa mata.